Dito nga sa hotel na to nag-check-in or naka-check-in itong tatlong Cinderellang ito na galing sa Pilipinas at magliliwaliw pansamantala dito sa Taiwan. Isa nga sa kanila ay pan second time niya na rito sa Taiwan.
Mm.
那九那个九份呢？九份你，我那你不就很久没有回菲律宾了？
Wa?
哎呀，
Sana all, di ba?
Ayan, yung mapapasana all ka na lang talaga sa kalsada nila dito. Ano? Ang boring, di ba? Walang traffic eh. Sana all.
这样子你可以用，你可以换那个吗？A R C 换 A P R C 吗？
K.
可以哦。
Hmm.
对啊，A P R C 就可以台湾 forever 了。
对。对。 <laughs> Forever.
<laughs> 对。
Tapos nakakatuwa pa itong si Kuya Driver, Kengkoy. <laughs>
Diba? Ang ganda ng kalsada, no?
Yeah.
Sa taas yung pagpupun.
Oo.
One way lang, di ba? Sa taas yung pag... Oh, ganyan sila kayaman. <laughs>
<laughs> Sa atin, ito, ito, ano na yung two-way na to.
Mm.
<laughs>
Mm.
Ayan, sobrang traffic.
Napakaliit na bansa, di ba?
Oo nga eh.
Oo.
Yung mga bago natin ngayon dun sa ano, sa, sa Manila, yung mga bago ganito na. Sa may bandang Caloocan. Sa labas ng N L E X. Oo.
Two-way pa rin, be. Di ba?
Mm.
边有那么多的那个高架，这个 highway，这个 skyway，哇，
Oh, 对啊。Skyway 也是也是有呃两个。
对，如果如果马尼拉很多 skyway 就不会 traffic 了嘛。
Sabi ni Kuya Driver, kung marami daw skyway sa Manila, hindi raw magta-traffic.
而且菲律宾的 skyway 都要付钱，都要配，对，台湾都不用。
对啊。Ng Pilipinas.
Pinaraot na.
Eh dito, liit na bansa to. Napakaliit nito. Wala pang ang
Ang Luzon area pa lang natin sa Pilipinas, halos doble ng Taiwan eh.
Ngayon.
Ganun lang kaliit ang Taiwan.
Sana ganyan na siya hanggang hapon.
iinit sa tanghali.
<laughs> Yun lang.
Ang bilis ng biyahe, ang smooth. Walang ka-traffic-traffic. Walang mga, ah, toll gate, ganyan. Sobrang ganda ng biyahe talaga rito kasi iba yung papunta, iba yung pabalik. So, yung kalsada magkahiwalay, kaya sobrang, ah, convenient talaga. Pinaka the best na, isa sa pinaka the best sa, dito sa Taiwan yun. Yan yung transportation nila, mapa M R T, L R T, train, kalsada, ah, highway, skyway. Yan. Kahit na yung mga, ah, tunnel, ganda talaga ng kalsada nila. Mapapasana all ka talaga sa kanila. Yan, tingnan mo, nakita mo, di ba magkahiwalay sa kabila. Di ba? Sana all na lang. Sana meron tayong ganito. At saka pansinin mo yung mga poste ng Meralco, wala kang makita mga sabit-sabit na wire. Napakalinis ng kalsada. Ang linis ng pati tumingin ka sa taas, tumingin ka sa gilid. Wala kang makikitang, ah, anything na, ah, makaka, makakadisgrasya or what. Yan, um, napa, napaka, ano, safety first sila talaga. At bukod dyan, kaya ako pag bumibiyahe, hindi talaga ako nakakatulog kasi na nai-enjoy ko yung ano, yung envi-, yung environment ba. Yung, yung nakikita ko sa kalsada, sobrang nai-enjoy ako. Kasi ang ganda talaga ng, ang ganda ng kapaligiran. Yung, alam pa, alam mo yung pag nature lover ka talaga, ma-appreciate mo talaga ang Taiwan. Kaya para sa mga nature lover, isa sa pinaka the best destination is Taiwan. Ayan na, may naabutan pa kami mga mangilan-ngilan na sakura. Ayan, hindi pa sila nalalaglag yung mga bulaklak. Pero patapos na kasi ang winter. So autumn na tayo ngayon. Kaya ayan, mangilan-ngilan na lang yung mga, ah, sakura na, na nadaanan. Pero kung, ah, winter time, ang dami niyan. Halos talagang namumukadkad yan. Napakasarap mamasyal. Napakasarap magbiyahe. Maki-, ang ganda ng kapaligiran. Namumulaklak ang kapaligiran. Kaya lang sobrang lamig naman. So ito ang Tres Marias na kasama ko today is, yung isa dito is second time niya na. Kaya ayun, sobrang na-appreciate niya yung Taiwan. At saka yun, na-invite niya yung kay-, mga kaibigan niya na makasama rin sa kanya.
Ako naman, gora lang ako. Pag in-invite niyo ako, sama ka ate, sasama ako. Ganyan, pagka libre. Pag walang masyadong uh, uh, pwedeng makapag-bakasyon or mag-leave sa trabaho, pwede rin ako. So, eto, papasok tayo sa tunnel. Isa sa pinakamahabang tunnel din dito to. Haba to. Medyo kinat ko na yung iba rito eh kasi masyado mahaba. Ayan, nakita mo naman yung tunnel, ano? Hindi tinipid sa ilaw. Diba? Saka hindi yan two-way. Tignan mo. One way lang yan. Diba?
Bakit yung mga tunnel dito hindi tinitipid sa ilaw? Sa atin, <laughs> kailangan natin mag-open ng... Ay, sa pag sila din naka-open. Ilaw. Hindi naka-open din ilaw nila. Pero maliwanag.
Hindi, hindi talaga tipid.
Kaya
Kasi ano sila eh, ayaw nila nung, oo.
Kompleto sa Hindi, kailangan pa rin naka-open yung light.
Safety first kasi sila dito.
May mga exit pa yan.
Mapapasana all na lang talaga tayo, no? Ang haba, di ba? Haba niya. May cut pa ako nito eh. Talagang sobrang habang tunnel. Ayan, sisilayan na yung bukana. Ayan na yung lagusan. May liwanag na. Liwanag ng araw. Nakakawaw sa view. Sobrang ganda. Sobrang ganda. Kaya ako hindi talaga ako natutulog. Hindi ko, hindi ko kayang tulugan yung ganito kagandang view. At saka hindi talaga ako antukin sa biyahe. Ako sa tagal ko dito sa Taiwan, halos ilang beses na rin ako nakapagbiyahe rito. Pero uh, every time na magbibiyahe ako, na-appreciate ko talaga. Sobrang na-appreciate ko, iba yung feeling. Ang ganda. Ang ganda ng lugar. Ang ganda ng kalsada. Ang smooth ng takbo. As in. So, sobrang appreciated talaga.
At kahit ilang beses pa ako magpabalik-balik dito, siguro hindi ako magsasawa talaga. Sobrang ganda. Sarap sa, ang sarap sa eyes. Yung parang busog na busog yung mata mo. Ganun yung feeling. Yung parang feeling kalmado ka, ganun sa nakikita mo. Hindi nakakapagod yung biyahe. Nakaka-relax kasi yung view.
Walang sayang sa kanila, di ba? Kahit bundok yan, magagawa ng daan.
So, enter na ulit tayo sa tunnel. Ito, medyo maikli lang itong tunnel na to. So, as usual, hindi tinipid sa ilaw. Super maliwanag. Maliwanag ang buhay.
Maiksi lang.
Dito guys, mapapansin mo ang luwag ng kalsada, no? Pero walang nag, nag, nagkakarera. Diba? Kung sa atin yan sa Pilipinas, karera na yan. Dito walang magkakarera kasi may, may mga camera dyan. Bawal yan. Multa sila, multa. Usapang pera dito. Pag nakapag-violate ka ng uh, traffic rules, multa yan. Kaya kailangan naka-speed limit lang sila. Tsaka halos lahat ng mga sasakyan dito, kahit may mga motor lang, naka ano sila, naka body cam or naka-camera sila. Front at saka yung back, naka-camera yan sila. Wala rito yung hindi nagka, hindi, wala rito mga sasakyan na hindi nag, uh, uh, hindi naka-camera. Kaya kung ano yung magiging uh, aksidente or something wrong sa ano kalsada, makaka-captured nila yun.
Parang daming tunnel dito ah.
Ayan, papasok na naman tayo sa tunnel.
Mm.
Ayan, ito medyo mahaba-haba rin tong tunnel na ito. Mahaba din ng konti ito. Pero yung isa, yung nauna mas mahaba yan. So, dito to sa Nantou, Nantou, Taiwan. On the way kami to King's Garden. Yun ang first destination namin. So, mag-picture-picture lang kami doon. And then, didiretso na kami ng Sun Moon Lake.
Then, from Sun Moon Lake, magra-ride kami ng cable car going to Formosan. Yan ang aming destination for today. So, this video is for the long ride only. Tapos, next video na yung uh, gala namin sa Sun Moon Lake. Yan. Flex ko lang sa inyo yung kalsada. Yan yung long ride namin dito sa Taiwan. Kasama ko yung mga turistang uh, prinsesitang tatlo. Tatlong Cinderella na naligaw sa Taiwan. Uh, ano kasi nila, rest, rest day nila sa Manila, sa Pilipinas. So, uh, they decided to spend their vacation here in Taiwan. Ayan, nakarating din kami. Nandito na kami sa entrance. Alright, see you next vlog.
Ha?
Hmm, pwede.